Welcome to Sikat Story.
Vice Ganda ibinunyag na nagkiss ang KimPau sa harap niya noong kasal ni Angeline Quinto. KimPau tumatapang na nga talaga sila. Komportable na maglambingan sa harap ng mga matatalik na kaibigan. Nawawala ang pagiging mahiyain ni Paulo, nakakatuwa na nababago na ang personality nito sa tulong ni Chinita Girl. Habang tumatagal mas nakikita natin kung paano sila sa likod ng camera. In fairness sa mga kaibigan ni Kim Chiu, gusto rin nila si Paulo Avelino. Mabait kasi si Kim Chiu, deserve niya na mahalin at maging masaya muli. Ayon nga sa mga komento, since last year's mahal ko na yan si Kim Chiu, maraming naiinis sa pagiging O A niya pero alam nyo ba na napakabuti ng puso nito? Ang daming tinutulungan ng mga tao behind the camera, ganun siya kapag nag-aabot ng blessings. Mas gusto ang pagbibigay ng pribado kaysa ipagmamalaki sa publiko. Since sila pa ni Gerald Anderson, madalas silang magbigay ng tulong sa mga bahay ampunan para sa mga bata. Busilak ang puso ni Chinita Girl kaya deserve niya kung ano ang ibinibigay ni Lord sa kanya ngayon. Nasaktan man siya dahil sa pang-iiwan ni Xian Lim, ngunit napalitan naman ito ng saya. Totoo naman kasi ang kasabihan na inaalis ni Lord ang mga taong hindi maganda sa buhay natin para mas maabot ang happiness at success. Kaya we are so proud of you, Kimi, magpatuloy ka lang sa career at bagong love life mo. Ayon pa sa isang komento, happy for you Kimi, kung ayaw ninyong ilabas ni Paulo ang sweet moment ninyo, nandyan naman si Vice Ganda na handang ibalita ang mga ganap ninyo. Ilan lang iyan sa mga tuwang-tuwa na mga fans. More blessings and sweet moment pa KimPau.